Yan po, mga kataksay, yan.
Yun kanina maganda doon videoin. Yan.
Grabe din.
Lagi kong baril sa kanila.
Dinanas na po ni Tuin po ang mga tuna.
Yan po yung may tatlong sibad. Kita nyo po, wala na po siyang ulo. Tanda mo pa rin kabuuan, nakatulong-tulong na ito. Kaninang maga, tapos ngayon sa 300, 900.
Nay. Walang baho, bakit? Problema na tayo, walang baho.
Butasin ang series pag walang pahingi.
Yes.
Minsan ang series ka. Tusukin ang nguso ng bigo. Uy. <laughs> Yan po ang kawatan sa Dini Asano, Camiguin.
Dahil nga, ulitan nyo.
Babalik namin doon sa riba. Akala mo maliliit yung ano, pero pag saklit mo ay.
Nahula pala, no?
Butang lang.
Dinaanan na ni Tuin, oh. Di nawala ang ipaw, mga kataksay.
Dito pala tayo
Ayan na po, Kabdilo, ang aming mga hinuhuli dito. Dito po sa Pacific.
Big tuna.
Yan.
Langis-langis po ang tubig. Pati ang pawis namin, muro mantika.
Kumukulo na po ang mantika, magpiprito na lang.
Meron po ditong payat na nagpapauto. Buhay, buhay pa din ang hayop.
Sibad na kay Tata, oh.
Ay. Palibugan na yung tatang
na yun. Grabe yung pautog ng hayop na ito. Tulog.
Yan po ang mga tuna. Nagtatalo ng mga tuna kahit po katanghalian.
Sino kasama na yun?
Si 22. 24. Tagka ka sa buya. Jesus, mahirap yung kaskasin. Busog ng busog yan.
Yun, oh.